Imaginein mo be, naglalaro ka ng ML tapos muntik ka na ma-wipe out. Pero dahil naglag yung kalaban, ikaw pa yung nanalo. O kaya naman, 50-50 ka na sa hard pity sa Genshin pero nakuha mo yung limited character in a single pull. Yung relief nun, I would imagine, ganun din siguro yung naramdaman ng main character natin for today's video. So ganito yan te. Nagplano yung Binangonan Police na i-buy-bust si Justin, also known as Mulong, kasi nakakuha sila ng info na nagbebenta raw siya ng shabu. Magkasama yung poseur buyer and yung confidential informant na dumiretso sa spot kung nasan si Mulong. Doon, pinakilala ni informant yung buyer kay Justin as co-worker daw niya. Eh, syempre, sinabi rin na bibili sila ng shabu. Te, malamang, alangang nagpakilala para magbato-bato pick. Ay, ba't galit ang first son? Anyway, binigay ng buyer yung boodle money and si Justin naman nag-abot ng plastic sachet na may puting crystal. Alam niyo na yun. Pag-abot, bugsh! Nagbigay na ng signal si buyer for tapos na ang deal. Nagpakilala siya as police pero nag-resist si Justin sa arrest. Kaya dumating agad yung backup at na-frisk siya ng bongga mga te. Dahil doon, nakuha pa nila yung dalawang sachet at dalawang aluminum foil strips sa kanya. Right then and there, minarkahan lahat ng ebidensya. Yung sachet na binili was labeled just-1 and yung dalawa pa as just-2 and just-3. Tongue twister. Tapos yung foils naman as just-4 and just-5. May barangay official na present to witness yung mga yon. At yon mga te, after mahuli si Justin, dinala siya sa police station and pinicturan lahat ng nakuha sa kanya, tapos binigay ng police yung mga sachet sa forensic chemist para itest. Ayan na, nag-positive lahat for shabu. Kaya sinampahan si Justin ng dalawang kaso, for selling and possession. Of course naman te, si Justin dininay lahat, diba? Diyos ko, may bago ba? Just. Sabi niya, pauwi na raw siya sakay ng motor nung biglang may apat na lalaking humarang at tinutukan siya ng baril. Pilit daw siyang dinala sa isang bahay, pinaupo sa tabi ng mesa na may kung ano-anong item na nakapatong sa taas na hindi naman daw kanya. Pinicturan pa siya kasama nung supposedly na ebidensya and nung nag-resist siya, binugbog daw siya bago isinakay sa sasakyan at dinala sa presinto. Kaso, ayun, hindi kinagat ng korte yung story niya.
Na-convict siya for illegal sale at illegal possession of drugs at inaffirm pa ng Court of Appeals yung hatol kasi buo raw ang chain of custody at kumpletong elements ng crime. So, yung drama-rama natin for today's story is, nasunod ba ng maayos yung chain of custody? Sagot is no, te. And so the Supreme Court said, we acquit. Kasi sa drug cases, pinaka-importante yung mismong shabu. If y'all could remember, yung corpus delicti or ebidensya ng krimen, kailangan sure na sure na sure as in sure is yung mismong sachet na nakuha sa akusado, siya rin yung dumating sa korte. At para makasiguro, dapat kumpleto din yung chain of custody. Like yung marking after makuha, turnover sa investigating officer, pasa sa forensic chemist for testing, at submission sa court. Eh sa kasong to, may gap and broken yung chain of custody. Dagdag pa, dapat may insulating witnesses like barangay official, DOJ representative, or media habang ini-inventory at pinipicturan yung drugs. Kapag wala sila, dapat mapakita ng pulis na super effort sila na makahanap ng mga yon, pero sa records kasi, puro sheer statements lang and walang proof na sinubukan talaga nila. Kumbaga, chismis with no screenshots, ganon. So sabi ng court, hindi preserved yung identity ng drugs and dahil doon, hindi valid yung conviction. Meaning, lusot si Justin and acquitted siya. So what's the moral of the story? Nako, discipline talaga ang game changer, mga jay. Hindi lang sa law, pati sa kahit anong goals mo sa buhay in general, small man yan or life-changing. Like, sa studies or work, kung wala kang disiplina, easy lang na matempt ng procrastination. So, ayan, cram mode ka lagi, di ba? Or sa health, kung hindi ka consistent sa diet or exercise, ikaw rin yung apektado, hindi yung ibang tao. Or like sa relationships, kung hindi mo dinidisiplina yung sarili mo to communicate and commit, magkaka-what ifs kayo pareho and that might eventually lead to frequent miscommunications. Shout out to my emotionally unavailable people na pumasok sa relationship knowing full well emotions are involved. Sarap niyo po kurutin sa singit. Sorry. Anyway, what I'm saying is kahit gaano kalaki or kaliit yung goal mo, yung discipline mo will make or break you. Kasi kapag hindi ka consistent sa mga ginagawa mo to reach that goal, ikaw rin yung magsasuffer or magre-regret sa huli. Baka even to the point na mapatanong ka na lang, what if I did this? Or dapat ba ganito yung ginawa ko? You know, regrets. Gets ba? Ikaw, tingin mo, fair ba na makalaya ang isang tao dahil lang sa technicalities kahit feeling mo guilty siya?
Right then and there, minarkahan lahat ng ebidensya, yung sachet na binili was, binili, wow, binili. Sabi niya, pauri, pauri, what's pauri, what? Eh, sa, ay, Mephisto. Tingin mo ba fair na makalaya ang isang tao dahil lang sa mga technicalities? Ay, ang ingay ni Badeng. Tapos, yung foils naman, just dash 4 and just dash, dos, dos, dos five, dos five, ano yun? Yung sachet na binili was labeled just the, dos, ano, just, huh? Yung sachet na binili was labeled just dash 1 and may gap and broken yung chain of custody. Dagdag pa, dapat may insulating witnesses. Ay, maingay. Tapos, yung for, ay, perfect, may dumaang sasakyan. Yung sachet na binili was labeled just the, dos, ano, just, huh? Ay, nako. Sorry, Teddy, pa ako nagkakape, my God. Ikaw, fair ba na makalaya ang isang tao dahil lang sa technicalities kahit feeling mo guilty siya? Okay na to.